Hello, mga kapango! Walang nagtatanong pero sasabihin ko. Dati isa lang ang aking alaga. Ayan lang si Mami Mocha. Nag-iisa lang siya. Pero ngayon, pina-stud namin, ayan, nanganak ng isa. Bali, dalawa dati yan, kaso namatay din yung isa. Ayan, after 1 year, ayan, sinundan naman namin. Kaya yan, naging dalawa naman yung anak niya. At dahil si Ziggy ay naghahanap na nun ng kanyang mapapangasawa, ayan, binilhan naman namin siya si Tita Bella. Si Tita Bella naman ay nanganak ng dalawa. Ayan yung dalawa, si Buddy at si Miggy. Ayan. And then after siguro 7 months, ayan, nasundan ulit si Miggy at saka si Buddy. Ayan, lima na sila ngayon. Dati anim kasi yan, kanya nga lang namatay kasi yung isa, kaya anim na lang sila. So sad naman. Pero sana lang mabuhay silang lahat. Ayun lang, mga kapango. Bye-bye!